Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Pinanguna ni 2nd District Board Member Arlina Magbuo ang pagpupulong ng Committee on Health and Sanitation kaugnay sa pagsasabatas ng Healthy Learning Institution sa lalawigan ng Batangas. Layunin ng programa na mas maisulong sa mga paaralan sa lalawigan ng adbokasiya ng 7 Healthy Habits na ipinapatupad ng Kagawaran ng Kalusugan. Sa pamamagitan nito, mabibigyan ng importansya at matututukan ang pangalaga sa kalusugan hindi lamang ng mga mag-aral kundi pati na rin ng mga guro at ng mga magulang. Ilan sa mga programang maaaring maihatid ng Provincial Health Office sa mga paaralan na magnanais ng kanilang serbisyo ay ang pagsasagawa ng mga workshop na sumisentro pagdating sa ilang larangan o paksa tulad ng immunization, adolescent at reproductive health at mental health. Dinaluhan ang naturang pagpupulong ng mga kinatawan ng Provincial Health Office at ng Provincial Legal Office. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.